Huwag kang mangamba, dahil ako ang Diyos mo. Palalakasin kita at tutulungan. Iingatan kita sa pamamagitan ng aking kapangyarihan, na siya ring makapagliligtas sa iyo. Ang lahat ng nagagalit sa iyo ay tiyak na mapapahiya at malilito. Ang mga lumalaban sa iyo ay mapapahamak, at kahit hanapin mo ang iyong mga kaaway, hindi mo na sila makikita. Silang mga kumakalaban sa iyo ay magiging walang kabuluhan, sapagkat ako ang Panginoon na iyong Diyos. Ako ang nagpapalakas sa iyo at nagsasabing huwag kang matatakot, dahil tutulungan kita. Kahit na maliit ka at mahina, huwag kang matatakot, dahil ako mismo ang tutulong sa iyo. Ako ang Panginoon, ang nagsasabi nito. Ako ang iyong tagapagligtas, ang banal na Diyos ng Israel.